Ito po mga bossing ko, yung yakap-yakap ni Joeline nung nahirapan na po siyang huminga. Na hindi ko nilalabhan mga bossing ko yung una na ito, itong punda. Tapos ito, ma-share ko lang mga bossing. Kami po ay nag-road trip sa sa may Cavite. Tapos ah, nagdiretso po kami mga bossing ko ng Tagaytay kasi madilim po doon sa unang dinaanan namin. Yung may tunnel, madilim po siya, wala po siyang ilaw sa gabi. Eh, ginabi na po kami. Kaya ginawa namin, umikot po kami Nasugbu hanggang Tagaytay. Tapos pagdating sa Tagaytay, kumain po kami doon sa Leslie. Sa Leslie Restaurant. Tapos ngayon, yung waiter po doon, apat lang kasi kami. Si Joe.